Ang 144,000 na tinatakan mula sa mga lahi ng Israel. Pagkatapos nito, nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng mundo. Pinipigil nila ang apat na hangin upang walang hanging umihip sa lupa, sa dagat, o sa alinmang punong kahoy. At nakita ko ang isa pang anghel na galing sa silangan, na taglay ang pantatak ng buhay na Diyos. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at dagat. Sinabi niya, "Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang mga punong kahoy, hanggat hindi pa natin natatatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos." Ayon sa narinig ko, 144,000 ang lahat ng tinatakan mula sa 12 lahi ng Israel, 12,000 mula sa lahi ni Juda, 12,000 mula sa lahi ni Ruben, 12,000 mula sa lahi ni Gad, 12,000 mula sa lahi ni Asher, 12,000 mula sa lahi ni Naftali, 12,000 mula sa lahi ni Manase, 12,000 mula sa lahi ni Simeon, 12,000 mula sa lahi ni Levi, 12,000 mula sa lahi ni Isakar, 12,000 mula sa lahi ni Zebulun, 12,000 mula sa lahi ni Jose, 12,000 mula sa lahi ni Benjamin.